So guys, dahil birthday ngayon ni Ate Rowena, ina ni Kulot, kaya kami naman ay mamumungkal sa kanila. Di umano'y nagpaluto kay Ninang Edna Lopez ng spaghetti. Ayan guys, may pamani bouquet siya. Ayan. May pamani bouquet si Kulot sa kanyang mami, Mother Earth.
Akala mo, ibabawas ako dito Ate Rowena kahit isa lang na 50.
Ayan. Ayan, ngayon, iniintay lang namin si Ninang Ednang bumaba para ibigay yung spaghetti. Talagang nangangatal ng aking lalamnan sa gutom. Hindi kami nagtanghalian para pagkain namin kanakulot, talagang madami kaming makain. Guys, ayan, sa mga gusto magpaluto, magpaluto na kayo kay Edna Lopez. Ito ang handa ni Kulot, spaghetti. Ang sarap, yummy.
May flower pa kay Ate
Yeah, ayan guys, oh. Full toppings. Yan.
Iwanan iyon.
<laughs> Sa kanya na daw iwan aring bouquet.
<laughs> Kahit ari na lang daw ang bayad, bouquet.
Kahit ari na lang, wala nang ano.
<laughs>
Guys, kung gusto niyo umorder ng mga masarap na lutuin ay kay Tita Edna Lopez kayo.
Yan, Edna Lopez. Papunta na kami ngayon kanakulot, guys. Yan.
Okay, thank you. Salamat.
Uy, di na.
Teka lang guys, tatayusin ko ang buhok ko, nakakahiya. Pag kada ako nagmumotor na lang, eri busangsang na busangsang. Ngayon, makikikain kami at ang handa daw ni Ate Rowena. Happy, happy birthday kay Ate Rowena. Ang handa ay sopas daw at spaghetti in order kay Ninang Edna. Yan. Teka lang, ayusin muna aret. Ako'y nabubuisit, oh. Tema.
Nasa si Rowena?
<laughs> May pakitang tao din naman kami dala kay Ate Rowena ng dalawang coke eh, oh. Hello po.
Magbubuhos pa sila.
May cake din naman si Ate Rowena ng kire eh. <laughs> Ayan, oh. Shoutout kay Leia Lynn.
Happy birthday!
Happy birthday sa Nakadilaw. <laughs> Leia Lynn, mag-shoutout ka naman sa katrabaho mo.
Ba't hindi nakadilaw ay birthday mo?
Shout out sa mga katrabaho ko.
<laughs>
Ari na, ari na.
Lalo na sa mga buntis.
Ba't naman parang pula? In live pa kita para baka akala ko may birthday.
Shoutout guys.
Oh.
<laughs> Guys, yun kung gaano kaganda ang view dito sa bahay ni Nakulot. Lawa agad yun, oh. Ayan. Because si Ate Rowena, hindi pa kanina nagpula. Katal na katal na ang lalam na namin eh.
Pula?
Bubuhusan pa siya. Bubuhusan ng anak ko.
Ano ibubuhos?
Wow, yan po ang anak ni Jenny Lynn, oh. Ano daw ibubuhos? <laughs>
Oh.
Tubig, malamang.
Ah, kaya pala mahanda si Kulot, buhos tubig na.
Ah, may buhos tubig.
Ito, hindi bubuhusan, lulunodin.
Ay, hindi naman kaya ng isang timba tubig yan eh.
<laughs>
Sisip-sipin laan. Ahot lusang natatalukan ko. Kaya na pa ako masama ang tingin ko sa Si Ate Rowena, eh, iba't ano din naman eh.
Paano nga ngayon nagdadamit si Ate Rowena?
Ngayon pa nag...
Kumuha ka ng rehiya.
Kuha kang erihiya lahat.
Ate Rowena, kukuha na akong irihiya.
Ah, naka-Gora Leeps din naman eh, nagpapalakas.
Kantahe, are, kantahe, are, kantahe.
<laughs> Happy birthday to you. <laughs> Kasing puti ni Kulot. Oh, ayun ah. <laughs> Ay, mas puti kayo.
Ilang taon ka na, Ate Rowena?
I'm 46 years old.
Wow, 46.
Wow! Mukha kang bata, mukha kang 45.
Yeah. <laughs> Hindi ha, 14. 14.
Ang batang ko sa na hindi may hawa.
Ni Kulot.
Ang hirap na kapag ang may birthday chismosa, hindi na makakain at hindi na makantahan din eh. Lagi nandun sa kamaritesan sa loob. Tinan niya. Ayun. Oh.
Diyos ko, dadalawang soft drinks ang halaan.
<laughs> Nanlaglag. <laughs> Nanlaglag pa. Pero Rowena, huwag ka naman sumismis.
Di ba ka eh? Huwag mo namang ihampas ay hampas. Inat, ano nga ang tubig.
Mamaya sasabog yan. <laughs> Pag siminuksan. Hindi na makantahan eh, kachismosahan.
I-blow mo na, Ate Rowena.
Tingnan mo.
Wala ka ng later?
Madaming kamot si ate. <laughs>
<laughs> May ilan ang anak eh?
Kanta na yan,
Ay, ikaw na sampu, ang anak.
Kanta na, kanta, kanta, kanta.
Happy birthday, you baby! <laughs>
<laughs> Ano?
Ah, gutom na gutom, gutom na gutom na. <laughs>
Gutom na gutom. Walang energy.
Hindi ito dasalan!
Gutom na gutom na.
Parang birthday ha, hindi dasalan.
Ah.
<laughs> 1, 2, 3, go!
Game. Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday, happy birthday.
Ay, tagalan niyo pa.
Ang kandila.
<laughs> Ate Rowena, hipan mo na nga yan.
Oy, kalay na, kalay na.
Ako'y gutom. <laughs> Ako'y gutom na.
Happy birthday, Ate Rowena.
Salamat sa inyo, GORA LEEPS.
Yeah, thank you so much.
Sana'y dumami pa ng madaming, madaming, madami pa inyong mga followers at viewers.
Amen. Amen.
Ano ang buhay mo? Ayun na.
Good health, good health, good health.
<laughs>
Ako ng buhay natin.
Pinekli ang buhay, ang followers ang pinahaba.
Piket, Ate Rowena, piket, piket.
<laughs>
Pumikit ka't may surprise.
Hindi naririnig.
Ah, piket, piket, piket.
Pumikit ka't may surprise. Wala kang piket na yan, parang ngibin eh.
Piket, piket.
Piket, hindi ngibin.
Piket, piket, piket.
Mulat na, mulat na. Ano ka, tutulog talaga?
Mulat, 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 bunso. <laughs>
Yan!
Yes! Ang yaman-yaman naman talaga ni Kulot.
O, ano masasabi mo?
Eh?
Ano masasabi?
Ah.
Lip, sana nilagyan mo kahit
<laughs> Humiling pa.
Huwag mo ibalik sa iba.
<laughs>
Salamat sa aking anak. Sana pagpalain pa kayo ng maraming maraming blessing.
Thank you so much. Ay, sabi na nga ni Kulot, iyakin ng ina.
Ay, huwag kayong iiyak.
Para marami kayong matulungan.
Huwag kang iiyak, Ate Rowena.
Pero huwag kang iiyak.
<laughs>
Okay na. Kakain na?
Wait na nga,
Kat nag-i-emote pa.
Ay, nag-emote pa pala.
nagdadrama.
<laughs> Yung nag-emote pa eh. Nagtatanong kakain na?
Pinakakain na yung nag-
Tama na, gutom na gutom na kayo.
<laughs> Ari lang naman ang gutom.
Huwag kang kakain ng spaghetti ha.
<laughs>
Naiyak nga. Ano kaya mapula ang mata dahil pag-iyak or talagang ano, puyat?
Kain na, tama na. Tama na nga. At ako gutom ka.
<laughs> Kaysa bagang. <laughs>
Gagawin ko to.
Yes. Picture sa cellphone mo. Guys, mag-asawa po. Si Manuel ang asawa.
Tawagan mo na yung tatay.
Boy, wala akong kabalak-balak mong kayo ng kipay na Ate Rowena. <laughs>
Ay, nakagrabe ka bukas sa iyong akin.
<laughs> Nakasampu po siya kay Ate Rowena.
Pwede na ka kumain? Anong dami niyong kanyang...
Ewan ko kay Ate Rowena kung ngayon nangangatal na.
Ay, kayo nga arte niyo, may pa-picture-picture pa.
Tara.
<laughs> Tara, tara.
Hindi ko tuloy rin mabitawat, baka makuha pa ni Mami.
Kakain na, tara. Hihingi nga ako ng isang limampo.
Sa dami ng kita mo kagabi.
<laughs> Awa ng may kapal.
Yan, awa ng may kapal, nakakain na din ng handa.
Ito ang aking diet.
Sarap ng luto ni Ninang Edna, guys. Sa mga gusto magpa-order dyan, magpaluto na kayo kay Ninang Edna.
Masarap.
Malasa, matapings, guys. Saan pa kayo? Kakain muna kami, guys, at mamaya ay kami pupuntang Lawa ng Taal, ha. Bye.